Gave 'em
Ate.
$5.
Ayun, umihi.
And then I started walking away, and then this goes, "Het, het. One more, one more." And then he asked the girl to pretend that they were kissing me on the cheek, one on each side.
Halika na lang dito, baka magkasalisi kayo.
The girl said, $5 no. I give you no money.
Andyan na?
May anime.
Ay, yung ano yan kasi may show yata sila dyan.
Oh yeah, he said One Piece.
He's working.
No, he said One Piece.
He's got monkeys?
It's more. One Piece.
What?
<laughs> Mapapicture din yata sila. <laughs> Diyan o, sa ano na yan.
Ask him, Josh. You wanna take a picture with them?
No.
That one? Ano?
There's way.
Halika dito. Halika na dito, Ila. Pupunta na lang yan dito si ate mo. Antay-antay lang natin dito sa ano, saglit. Dahan-dahan lang yung ano.
You go, Ma. I'll wait for her. Ma, you go over there. I'll wait for her.
You wait, Chanel?
I'll wait for Chanel, yeah.
Okay. Ang lawak ng ano, ang lawak talaga ng SM. Grabe. Dati doon lang yan sa ano na yon, building ngayon. Ngayon no, ang lawak. Oh, tingnan mo naman yan. Mga haligi na yan. Dito kami ngayon sa may second floor ng SM. Dati doon lang yan sa kabilang building. Ayan, ang lawak oh. Grabe. Ala. <laughs>
Okay, go. You and Lily, you and Lily, go.
Bakit natatakot ka? Hindi naman nakakatakot yan. Wow!
Go din, din, go. Kayo tuloy, kayo. Tama siya, tama siya. Bye-bye, bye-bye.
Wala siyang choice.
<laughs>
Smile! Wanna go, Tito Hector?
Huwag ka na pumunta dyan. <laughs>
Ayun na, dali na. Dito na. Oy, bigyan niyo na ng ano. Dali na siya. Punta ka na. Asan si Ayla? Tayo. Kayo na lang tatlo muna.
Na-CR si Ila? Ha? Si Ila nasan?
CR nga daw. Ha? Doon ka na.
Ha?
Doon ka na.
Eh, kasali ba ako? Ah. Huwag kayo sa YouTube yan.
Ako nga. Ella, right here. Kukuha ng pera. Hoy! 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 Kukuha niya yung pera. Bye! Okay. Joshua, did you give him tip? Did you give him tip?
Oh yeah.
You put something. Here, ma. Ito, ma. Oh, hawakan mo, ma. Ma. Ma, ito. Hawakan mo. Ako magkano.
Nagbigay na siya?
Ewan ko magkano ang binigay na.
<laughs> Ito mga coins. <laughs> No, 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 no. <coughs> Excuse me.
Sit down, sit down. Okay, sit down, ha?
Yan dyan, exit.
Ayan.
Exit yan, ayan ang guard.
1, 2, 3.
<laughs> Ang galing naman ni Lily. <laughs>
1, 2, 3. Jump!
Ah, okay na, okay na, okay na. Bye-bye.
Ah, bye-bye. Tara na, hatid mo na sa arcade mga bata. Let's go to the arcade. Oh, you wanna hold that one? Ay, gusto niya yung payong. <laughs>
Eh, parang totoo ah.
One more, one more. Come here. Bye.
It's raining.
Look over here, look over here. Look over here, dali.
Ayos, ayos, kay umuulan.
Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Te.
<laughs> Parang sasayaw.
Tara na, tapos na. Tara na.
Ah, tara na, tara na. Let's go na. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat. Subscribe, please. Like and share. Bye.